Spotted Nike Flex Control, naka fifteen percent, two nine ninety-five na lang. Solid na pang training to, idol. Giannis Immortality, three seven na lang to, ah, three seventy-nine to be exact. Solid. Ito, three five ninety-five yung Elevate na pang basketball. Isa pa dito, idol, na napakaangas. Bagong release lang. Tignan nyo naman yung kanyang outsole. Ito, two six ninety-five naman kung naghanap ka ng lifestyle sneakers na gamusa. And another one, Nike S B na Breads colorway. Naka-sale din yan. Ito, yung Jordan thirty-eight. Napakaangas niyan, idol. Check out the details, tol. Grabe. Ang solid niya, no? Jordan. Eto, napakadaming tao dito sa Nike Factory. Kaya lusubin na natin. Tara, let's do this!
King of Intro is back.
What's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. Andito tayo at nagbabalik tayo dito sa Acienda Silang Cavite and particularly here, Nike. Up, sale up to seventy percent off. Pero check natin kung ano nga naman yung nasa loob nito. Since medyo matagal na akong di nakapunta dito, check natin and nakita ko napakaraming tao dyan. Siguradong sale yan, idol. No? Check natin yung basketball shoes, mga lifestyle sneakers, running shoes, at kung ano-ano pa. And maraming salamat sa aking mga fifty K subscribers. And huwag na natin patagalin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Ano ba ginagawa natin? Tara, let's do this! And pasukin na nga natin tong loob ng Nike Factory Outlet. Grabe, dami na rin <laughs> tao dito, no? Ang laki ng store. And umpisa na natin etong sale na to, idol. Eto, ayan, no? Ganda ng Air Max na to, idol, no? Solid, di ba? Ang angas. Eto ba, two seven ninety-five lang yung ganitong lifestyle sneakers. Gum sole na siya. Ang kapit niyan, tol, no? Sure yan. Siyempre, Nike S B yun. two six ninety-five. Ganitong, ito, suede materials, idol. Kung naghanap ka ng simpleng-simple, two six ninety-five lang. Ito, three thousand one hundred fifty-five yung Nike S B na Breads colorway, Lachan S. Naka-sale na, tol, no? Hanap pa tayo. Dami dun, no? Ayun. Ito, Dunk Low. Magkano yun? four three ninety-five na lang. Ganda na itong colorway nito. Nagugustuhan ko yung ganitong itsura, idol. Ayan, no? Angas, diba? Nike Dunk Low. Siyempre. three five ninety-five naman. Etong ganitong uh, life, lifestyle sneakers, no? Para ka naka J one na dyan. Ito, Cosmic Unity, naka-sale na, idol, no? five three na lang to. Ganda. Nung green colorway na to, idol. Medyo unique. five three ninety-five. Ito yung other colorway. Dating sapatos ni A D yan, tol. Cosmic Unity yan. five seven ninety-five. Ayan, nakikita nyo naman yung uh, percentage ng sales. Ito, ang ganda nito. Unique colorway. Yung materials, grabe, oh. Ang solid niyan, no? Ah, Cosmic Unity. Ito yung mas Uh, ano na, no? Yung ba- bagong design na ng Cosmic Unit yon kanina, idol. Ito, napakaraming colorway pala niyan. Yung five three from eight thousand plus. Yan, no? Nike Precision seven. Ito, bago na yung itsura, idol, no? Solid, ganda ng outsole niya, tol, oh. Yung pattern ng traction, ang lupit. Purple colorway, meron dito, tol. At, ayan, oh. Ito, four seven na lang naman to, idol. Ayan, Nike Air Max Impact four. Ayun, yung presyo. May air sole pa yan, tol, no? Ito, four one ninety-five Nike Air Max, other colorway, tol. Solid na pang basketball yan. Ako, fan talaga ako ng mga may air sole na basketball shoes. Nike Renew Elevate two, three five ninety-five, tol. Oh, gusto mo na solid na colorway, ito. Ito na yung hinahanap mo. Siguro, idol, no? Ang lupit. Elevate na elevate ka dyan. Impact three naman for one ninety-five. Other colorway itong pinapakita natin, tol. No? Dalawang colorway before. Ito, ang ganda rin ng combination ng gray at neon green. Oh, another one. Ayan pa. Oh, solid, no? Ganda, tol. Ito medyo unique, no? Yung swoosh niya is golden yellow. Oh, another one pa. three nine ninety-five. Immortality ni Giannis meron three seven lang. three seven ninety-five. Naka-sale na yan, tol. No? Giannis yan, syempre. Gusto mo ang laro ang Giannis? Bili ka ng sapatos ni Giannis, syempre, tol. Ayan. Angas ang solid Giannis. Ito pa, other colorway at same price lang, tol. Oh. Iba rin yung atake nito, no? Ito, Zoom Freak. Meron dito. ten percent off. six one na lang, tol, no? Oh, ito, Zoom Freak. Angas. Maroon colorway, tol. Zoom Freak five, six one ninety-five. Other colorway, yung Breads colorway. Angas din, no? O yung sa toe box niya banda is leather, yung materials. Ito, six six ninety-five. So, naghahanap, oh. Nakakoleksyon na lang ng mga vintage shoes ni L V J. Ito, isa yan sa mga uh, good to find and must have, idol. Ayan, no? nine thousand five hundred ninety-five. Ito yung LeBron twenty-one, tol, no? Parang pa-aqua colorway yan, tol. Angas, oh. Translucent outsole na siguradong makapit. Yun, no? Oh, nine five. Another one. Ayan. Kakaiba na yung mga sapatos ni L B J ngayon, tol. seven nine nine five. Oh, LeBron Next Generation. Yung double shoes to, tol, no? Ayan. Mahilig ka sa color green. Ito, sa'yo yan, tol.
Angas, di ba? Oh, Air Zoom G T Hustle. Oh, ganda ng colorway, oh. Yung swoosh niya, tol, ang lupit. Oh, para ka naka-red carpet dyan. <laughs> Ito, Nike G T seven nine nine five din from nine thousand ninety-five. Suggested retail price, tol. Oh, G T, no? Angas. <laughs> Oh, Nike Air G T Jump. Ito, ang ganda nito, tol, no? Ako personally, nagugustuhan ko rin to. Kakaiba yung tech nito. <laughs> Parang, parang pa, pa spaceship na datingan nito, tol. <laughs> Ng sapatos. Ayan. four one na lang to, oh, yung ibang colorway. Maganda rin to. four one na lang, tol, no? Ay, grabe. Grabe yan. X D R Tech pa, tol. nine nine five na lang, Jordan. thirty-eight yan, tol. Ayan, tama. Yes, no? Oh. Oh. Look at the details, grabe. Ang solid. Siyempre, Air Jordan yan, tol. Hanap pa tayo ng other colorway na spatan nito. Oh, di ba? Ganda ng detalye ng materialis niya, tol. fifty percent eight nine nine five naman. Oh, ito pa isa. Malamig sa mata yan, tol. Na colorway ng Jordan thirty-eight. Jeez! Ay, grabe. Ayan, oh. Nakikita niyo yung detalye, tol, no? six nine nine five, Jumpman two three. Ito. Looks like parang J eleven yung atake nito, tol. Medyo may pagka-high cut lang. Pero halos parehas talaga. Ayan, six six nine five, lalo na to. Yung Breads colorway, tol, no? Yan, no? Glossy na leather yon. Yung nasa may side, ayan. Wrap around side. Ito pa isa, tol, no? Oh, New York colorway, tol. Ayan. Ano to? Jordan Zion. Oy, may Zion dito. Ayan. Ito, bumagsak na presyo nito sa iba, no? Pero dito medyo mataas pa siya. nine seven, eh, Jordan thirty-eight again. Ito, maganda to. Ganda niyan, tol, no? Oh. Ang linis. <laughs> Ang angas. Sarap sigurong ipanlaro niya, no, tol? Jordan Tatum, meron dito. five nine na lang. Ayan. O, ito, nagugustuhan ko rin to before nag-sale, no? Sabi yan, yan, Foot Locker. Naubos na yan malamang. Ito, five nine ninety-five. Ayan. Kamosu. Ayan. Ito yung gusto kong version ng Tatum na signature basketball shoes niya, tol. Kesa yung sa bago. six one ninety-five, Luka. Yung Pachita colorway. Ayan. Translucent outsole din. O, J one na high. Ayan. nine eight ninety-five. Purple white combination. Lifestyle sneakers na maangas. seven one ninety-five naman. O, Jordan High, tol. No?
Oh. <laughs> Sa solid. seven eight ninety-five. Oh, ito. Lifestyle sneakers na Air Jordan Low. Nike Flex Control. Oh, running two nine ninety-five. Isa din sa pinakamura, tol. Pang training. Oh, nape-flex yan, syempre. Nike Flex. Another one, the colorway white and black combination. That same price. Uh, three four ninety-five. Nike Air Max na running shoes. So, solid din, di ba? Look at the details. May air sole pa siya, tol. Panalo. Nike Metcon. Ayan, kano yan? five eight ninety-five. Naka twenty-five percent off. Metcon pang training, no? Lahat ng mga Metcon, tol, no? Solid yan. Pang gym, uh, pang circuit, at kung ano na pang mga training, tol. Ayan. four nine ninety-five, tol. Yan, Metcon. Other colorway. Meron dyan. Itong isa, magkano lang? four one ninety-five. Oh, another running shoes na maganda rin yung colorway, tol. Panalong panalo rin, no? Nike. Simply move. Ganda, ganda. Air Max ninety G T V. Ooh. three nine, tol. Yung pa-vintage na Air Max, no? Dati, dami talaga nagkakaroon ng ganyan. Personally, nagkaroon ako ng ganyan. Iba lang ang colorway. Ayan, five seven ninety-five naman. Air Max pa rin, syempre. Ayan, ang mga detalye. two seven ninety-five. Uy, napakamura nito. Roshe Run. Nakahanap din tayo nito. Isa to sa mga dati, talagang, ay grabe, pakyaw yan, tol. Pag ganyan, no? Mga ganyang Roshe Run yan. Nike in Season. three thousand pesos. Oh. Yun, ito pa isa at three seven ninety-five na lang. Nike Winflow. Okay. Ganda na running shoes. Panalo yan, tol. three seven naman to. Yung Winflow, linis nito. White colorway, tol, no? Nike Air Zoom Pegasus. Okay. Solid na to. Triple white, five four ninety-five. So, yun, tol, no? Check, may papakita lang ako sa inyong sapatos. Nakakita ko ng World Balance na yung collaboration. Eto na. <laughs> Kay Sancho Papa. one three na lang, no? Sa World Balance yan, katabi lang ng Nike, idol, no? Kompleto kasi yung colorway. Ang angas, oh. Solid yan. Kung magusto mo yan, World Balance, nakasale sila. one three. Pink and green combination, no? Ganda ng swoosh. <laughs> No? Ice per, uh, ice, ice sperm, di ba? Ang tawag dito, tama. Ganyan colorway. Pink.
Yun. O, one three na lang, tol, no? Collaboration ng Secret Fresh at World Balance. Ayan, oh, dati siyang two, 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 three halos, no? one, uh, ano na lang siya, one three. Yung blue colorway, ito. Ganda rin. Para siyang Vans. <laughs> Ito talaga, tol. one five. Kung gusto mo talagang pansinin na pansinin na, tol, eto na yon. nineteen seventy-six, di ko alam kung anong ibig sabihin niyan. Pero I think this is the parang born, no? Iba-iba rin. Ito, yung black combination of white, one five din. nineteen eighty. Ah. Okay. Sir Big Boy, ano ibig sabihin nito? <laughs> nineteen eighty, yan. one five. Solid yan, tol. Kung gusto mo makap, punta ka lang sa World Balance Hacienda, tol. Peace.